Langka.
Ulitin, ulit, ulit. O, ayan na.
Sandali. Hindi, hawakan muna para merong pag-forward.
Ayan o, naka-video ko na ngayon eh.
Ito ang aming langka. Nasa 5-star hotel kami. Kami parang syunga-syunga din yung nagkakaibot ng langka.
Jaz, ang ginawa mo, Tita Bel mo, wala kami ginawa kundi maghimay-himay ng langka.
Angot na <laughs> Tapos ang daing ay mamay kukutkutin ko pa yung naaangot na.
O,
Ang sabi nung, ay, <laughs> sabi ng bellboy, eh, ma, ang baho ng inyong ano eh.
cha-charge namin kayo.
Oo, <laughs> nagcha-charge mo namin kayo.
Kaya, tapos yung daing ay ayan ang daing ay pinakabalot-balot sa
Kayo, eh, kaya sa CR ako <laughs> At sa CR ako maghihimay.
Ayan o, pinakabalot-balot.
Bibilisan ko lalo na angot. <laughs>
<laughs> Ayan, pinakabalot-balot na parang basura tuloy ang daing.
Ayan, binalot ng bellboy.
Ayan, kaya mamaya i-repack ni Bel yan.
Oh.
Ayan na, nagutay-gutay mo na yung ano.
Ito na, ito na, finished product.
Oh, hinimay-himay na.
5 piso ang isang supot.
<laughs>
5 piso. <laughs> 5 piso, ayan. Natapos ko na, ere.
Oh, ayan.
Ere, ang hinimay, na ginaruta. O, tapos na ako sa isang round, Jazz.
Ano?
O, ayan.
Ay, yung isa naman ang titirahin niya ngayon.
Ito naman, titirahin ko naman itong isa dito.
Maraming salamat sa langka.
Marami, pero maraming salamat. Masarap.
Smile naman dyan.
<laughs> Ang sarap.
Alam mo bang yung isang hiwa na ganyan ay $10 binibili ko?
Nabili din ako
Yan, yung isang hiwa na yung tinapos.
Pwede nga lang dalhin sa US.
$10 yan eh.
Nabili ka rin pala ako, nabili din ako din.
Oo. Ay, hanggang sa dumating ang point na nagsawa na rin ako.
Oo.
Nakakatusing din.
<laughs> Oo, nakakatusing din.
No, natapos mo rin.
Ito na lang, kaunti na lang. Tapos na, babalutin ko ng maayos sa balot.
Dadalhin mo sa Amerika.
Hindi ito, bawal ito.
Ah, bawal.
Prutas to, oo.
Bawal ba?
Bawal.
Eh, di dito na lang namin bubunuin braso yan.
Oo, eh, isang linggo ka pa naman. Eh, kaya isa rin.
Eh, ba't mo pinagsasaksak yan? Eh, meron namang isa pa, eh, baka hindi na kasya.
<laughs>
O, hindi na kasya. Huwag mo muna isara. Ilipat mo na lang dyan sa bago.
Kasi magdudumi yung pangsara eh. Yan. O, tama yung tatlo, okay lang.
Kuha mo, dito habang ano. Ano,
Oh. Magbigay ka ng huling pagbati sa nagbigay sa iyo ng langka. <laughs> Tumingin sa camera.
Ang huling video, the finished product.
O, kaya nga, tingin na sa camera at magsalita na ng papasalamat sa nagbigay ng, oh, naku, Jazz. Talagang pinaghirapan na yung Tita Bel kung paano eh, himay-himayin ang iyong langka. Ayan, oh, sinaid na ng gusto.
Naka-video ka na? Hindi pa.
Ay, sige, tingin ka din at mag-smile ka muna.
<laughs>
Ganun ang pasasalamat.
Ah, ito. Jazz. Ayan. Naka-video na tayo.
Oo.
Jazz. <laughs> Ayan, ang ginalugad at hinalugad na langka sa loob ng five-star hotel.
Ginawa po ba five-star hotel yung three-star lang. <laughs> Tapos kami kumain kanina.
Ayan, Ang aking pinaglunuhan, ang aking pinagkalatan.
Oh, ngayon marami kang basura, kawawa.
Marami kang basura.
Magagalit ang hotel housekeeping. <laughs> Ano bang ginawa nito mga nakatira dito pagkadami-daming kalat? <laughs> Babayaran ng housekeeper na mo, pakiligpit mo, ang daming langka namin.
Dami dito. Tapos sabi na, painyo ito ng nalulung.
Ay, maayos ka naman pala eh. Hindi ka papagalitan ng hotel, oh. Oh, ayan. Oh, so, huling ngiti dyan para sa aking i-close na video.
Ha?
Huling ngiti.
<laughs> May video rin tayo.
Ah, tingala muna dito.
Oo.
Ah, hello.
Ayan.
<laughs> Oh.
Yes, ito na ang finished product. One, two, three.
Ah, okay.
Wow.